Nasa harapan ng opisina ang tenyente ng Guardia Civil. Lumapit si Prayle Clemente, nag-aalanganin.
Tenyente, nakuha mo na ba ang mga armas?
Magandang umaga po sa iyo, Padre.
Alam mo na muna ba na delikado sa mga marami sa mga armas?
Opo, Padre. Sinasamsam na po namin ang lahat ng armas sa bayan. Tinupad ko lamang ang aking mga tungkulin. Ngayon, wala na po tayong alalahanin mula sa mga tulisan.
Magaling. At tungkol kay Cabeza Tales, nahuli na ba siya?
Naghahanap pa rin kami sa kanya, ngunit ngayon, hindi pa rin namin alam kung nasaan na siya. Mauna na po ako, Padre.
Nang makarating sa bayan ang balita ng kasawalang palad ni Tandang Selo, ang ilan ay nahabag at iba nama'y nagkibit balikat. Walang may kasalanan sa pangyayaring iyon at walang masisisi. Nang mabatid ni Hermana Penchang na siyang pinaglilingkuran ni Huli ang nangyari,
Pinadadalhan tayo ng Diyos ng gayong mga parusa sapagkat tayo ay makasalanan o may kamag-anak na makasalanan na dapat sana'y tinuruan natin ng kabanalan, subalit hindi natin ginawa.
ang tinutukoy na makasalanang kamag-anak ay si Huli.
Akalain mo, ang isang dalagang maaari ng ikasal ay hindi pa rin marunong magdasal?
Kung magdasal ng Diyos si Salve Maria ay hindi humihinto sa Es Contigo at ang Santa Maria ay walang patlang sa pekadores, na gaya ng ginagawa ng isang mabuting Kristiyanang may takot sa Diyos. Sos Mariosep, hindi nakakaalam ng Oremos Gratiam at ang sinasabing mentibus imbis na mientibus. Ang sino mang makakadinig sa kanya ay mag-aakala ang sinasabi suman sa ibos. Sos Mariosep!
Tinuruan ni Hermana Penchang si Huli ng wastong pandarasal. Pilit ding pinabasa kay Huli ang librong Tandang Basyo Makunat na isinulat ng isang praile. Nasa loob ng isang bahay si Hermana Penchang at si Huli. Si Hermana Penchang ay nagdarasal ng taimtim, habang si Huli ay tila nagkakamali sa pagbigkas ng mga dasal.
Sos Mariosep! Huli! Anong klaseng dasal yan? Walang tama! Alam mo bang malaking kasalanan ang hindi marunong magdasal ng tama?
Paumanhin po, Hermana. Pinagsusumikapan ko pong matutunan ang tamang paraan ng pagdarasal.
Hindi sapat ang pagsusumikap. Kailangan alam mo na ang mga dasal, lalo na ang Diyos si Salve Maria. Bakit hindi mo pa alam iyan? Ang dami pang pagdarasal na kailangan mong gawin.
Lumuwas sa Maynila si Basilio upang kunin ang kanyang natipong kwalta upang matubos si Huli. Nagsaya ang mga prayle dahil sa pagkapanalo nila sa usapin laban kay Kabesang Tales. Sinamantala nila ang pagkabihag nito upang ipagkaloob sa iba ang lupain nito.
Mga kapatid, magandang balita. Nasa atin na ang lupain ni Kabesang Tales. Hindi niya na ito maibabalik. Ang hatol ay pabor sa atin.
Mabuti naman, tagal din natin hinihintay ang pagkakataong ito. Sa wakas, maibebenta na natin ang lupa sa may interes. Marami ang nag-aalok ng mataas na presyo.
Tama, tama. Dapat natin samantalahin ang pagkakataon ito. Hindi na babalik si Kabesang Tales. Sino ba naman ang lalaban sa atin, hindi ba?
<laughs> Walang laban ang mga magsasaka. Ano ba ang alam nila sa batas? Wala!
Wala! <laughs>
Huwag lang tayo magpapakita ng kahinaan. Dapat palagi tayong matatag para matakot sila.
Ha ha ha! Oo, totoo yan. Ang lupain ni Kabesang Tales ay magiging atin na ng tuluyan. Kahit anong gawin niya ay hindi na niya makukuha yon.
Kaya nga, ang dami nating plano para sa lupain iyan. Ipagkaloob natin sa mga mayaman na interesado para mas lumaki ang ating kita. Anong balak mo sa bagong lupain, Padre Clemente?
Marami, balak itong gawin bagong bahagi ng hasyenda at baka gawing plantasyon ng asukal.
Para sa lupain ni Kabesang Tales.
Sabay-sabay silang tumawa, puno ng tuwa at kasiyahan sa kanilang pagkapanalo sa usapin. Habang si Kabesang Tales, kasama ang kanyang amang Pipi, ay nakaupo sa kanilang bahay. Ang kanilang ari-arian ay kinumpiska ng mga prayle at sila'y nawalan ng lupa. Si Kabesang Tales ay halos hindi makapagsalita, puno ng hinanakit at pighati.